Nang minsang nagpunta ako ng mall at napadaan ako sa dating pwesto ng CD-R King. Naalala ko na isa ito sa madalas kong puntahan pag may bibilhin akong gadget, computer parts at accessories. Bigla akong napatanong sa sarili ko, ano nga ba ang nangyari sa one-stop media provider na CD-R King at bakit ito nawala sa market? At yan ang pag-uusapan natin ngayon sa video na ito. Aalamin natin ang kwento at tagumpay ng CD-R King at aalamin din natin ang mga dahilan kung bakit nga ba nawala at nagsara ang lahat ng branch ng CD-R King. Pero bago tayo magsimula, gusto ko muna kayong imbitahan na mag-subscribe sa ating channel, especially sa mga bago nating kaibigan na ngayon pa lang nabisita sa ating channel. Pa-like at pa-share na rin ang ating video kung mahilig ka sa mga ganitong topic at pa-click na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Late 90s, sumikat ang paggamit ng Compact Disc Recordable. Ito yung mga blankong CD na pwedeng lagyan ng data o files na karaniwang ginagamit sa pagre-record ng mga audio at video files na pwedeng i-play sa CD players. Nagsimula ang kwento ng CD-R King sa lugar ng Quiapo, Manila. Ang lugar kung saan maraming nagbebenta ng murang CD. Sina Nicholson Santos at Henry Ngo ang nagtatag at nagpakilala ng CD-R King na nagsimula lamang sa isang maliit na tindahan ng mga CD sa Paterno Street sa Quiapo noong 1997. Nakuha nila ang pangalang CD-R King sa salitang Compact Disc Recordable na pangunahing produkto na kanilang ibinebenta dahil sa mga panahong iyon ay ito ang sikat na sikat na mode of data storage. At ang salitang King naman ay isinama na lamang nila na ang kahulugan ay hari. Kung baga sila ang hari ng CD. Sa paglipas ng panahon, lumabas at nauso ang flash drive o USB drive na may mas malaking storage capacity at mas madaling gamitin. Dahil bago ka makapaglagay ng data o file sa CD, kailangan mo pang gumamit ng CD writer at depende pa sa CD na ginagamit mo kung ito ba ay rewritable o hindi. At ng mga panahong iyon, may kamahalan pa ang presyo ng mga CD writer. Kaya nang lumabas at nauso ang flash drive, unti-unting tumamlay ang demand sa CD. Bagamat nagkaroon ng ilang pagbabago sa teknolohiya, nakasabay naman sa pagbabago ang CD-R King. Naisipan din nilang palawakin ang kanilang target market sa pamamagitan ng paglalagay ng mga tindahan sa loob ng mga mall.
At sa mga lugar na malapit sa mga eskwelahan na paniguradong tatangkilikin ng mga estudyante para sa kanilang mga project. Naglabas sila ng iba't ibang klase ng flash drive at mga electronic product at mga gadget. Isa sa mga layunin ng CD-R King ay makapagbigay ng makabagong technological product o mga gadget sa mga Pilipino sa mababang halaga. Sa kagustuhang mapalaki pa ang kanilang company, nagdagdag sila ng iba't ibang mga produkto na ang iba pa nga ay masasabi nating wala naman kinalaman sa optical media o information technology. Dahil dito, nagtatag sila ng branding divisions tulad ng Stark para sa mga appliances, California Eco Bike para sa mga electric bicycle, Mobile King para sa mga cellphone, at Kenko World para sa mga accessories ng cellphone at mga produkto para sa health and beauty. Dahil dito nakilala ang CD-R King bilang one-stop media provider. Ang biro nga ng iba, halos lahat ata ng hahanapin mo ay nasa CD-R King na. Karamihan sa mga produkto ng CD-R King ay nagmula sa mga original design manufacturers mula sa China, Taiwan at iba pang mga bansa at ibinebenta sa ilalim ng kanilang sariling brand. Maraming produkto ng CD-R King ang mga rebranded na bersyon ng pareho o katulad ng mga produkto na ibinebenta ng kanilang mga manufacturers. Lalong nakilala ang CD-R King na gadget store sa Metro Manila at kumalat sa Luzon, pagkatapos sa Cebu City at sa kalaunan ay nagkaroon ng mga branches sa buong bansa na may higit sa 350 branches sa lahat ng pangunahing shopping mall chains sa bansa. Ikaw kaalam, nasubukan mo bang makabili sa CD-R King? Kung oo, saang branch ng CD-R King ka madalas bumili? Pa-share naman sa comment section ang iyong CD-R King story. Dahil sa kasikatan ng CD-R King at sila rin ang kauna-unahang nag-offer ng mga murang consumer electronics ng mga panahon na yon, ang CD-R King ang naging takbuhan ng mga tao na naghahanap ng murang gadget, electronics, accessories at marami pang iba. Naaalala ko pa nga noon na dahil sa haba ng pila ay nagbigay pa sila ng CD na may nakasulat na number para sa kanilang mga customer. Sa kabila ng tagumpay ng CD-R King, bakit nga ba unti-unting nagsara ang mga tindahan ng CD-R King? Maraming factor ang sinasabing dahilan ng paghina ng CD-R King. Bagamat mura ang kanilang mga produkto kumpara sa mga original at branded, marami ang kumo-question sa quality ng kanilang produkto. Sabi nga ng iba, low prices comes low quality. Kumbaga wala kang maaasahang tibay o quality sa produkto ng CD-R King.
Ang isa pa sa dahilan ay ang customer service ng mga sales staff ng CD-R King. Marami ang nagsasabi na parang kulang sa training ang mga staff, lalo na sa customer service at product knowledge. Ganon din ang pagdating ng mga bagong tindahan na nag-o-offer din ng kaparehong produkto ng CD-R King, na bukod sa mura, ay mas maganda din ang quality kung ikukumpara sa mga produkto nila. Ganon din ang paglabas ng mga online selling platform tulad ng Shopee at Lazada na mas convenient lalo na sa mga taong busy at walang time para pumunta sa physical store. Nagkaroon din ng issue ang kumpanya sa Optical Media Board noong 2008 dahil sa copyright infringements. Pinagmulta ang CD-R King ng 1.5 million pesos dahil sa hindi pagkakaroon ng mga permit para sa ilang importation ng mga optical media disc ng kanilang binibenta. Dahil sa mga issue at pagsubok na kinaharap ng CD-R King, ay di na muling nakabawi ang kumpanya. At unti-unting nagsara ang lahat ng tindahan ng tinaguriang one-stop media provider at pangmasang bilihan ng consumer electronics nating mga Pilipino. Hanggang dito na lang ang ating video, mga kaalam. Maraming salamat sa pagsama hanggang sa dulo ng ating video. Comment mo na din ang mga topic na gusto mong pag-usapan sa channel natin. Click mo na rin ang like icon kung nagustuhan mo ang ating video today. Hanggang sa susunod na video. Thank you for watching.